Yan! Ito ang sekreto ng gulayan, yung malupit na pataba. Yan oh. Wow! Ito ang pataba natin na organic. Yan oh, medyo ano lang ito, matapang yung amoy. Kaya mapapalaban to sa pagdilig. Yan oh, kakawate pa naman to, matapang. Kakawate oh, matapang talaga yung amoy nito. Pero maganda naman to sa tanim kasi organic na pataba. At tawag dito ay kakawate liquid fertilizer. Yung dahon, ibababad lang. Tapos pag ganyan may siguro isa, dalawang linggo, pwede na yan. Kasi didilig natin sa mga tanim. Yan oh, ang dami oh, ubusin natin yan.